So ito po yung ano, gulong ng dirt bike na pangmayaman. Oh.
So,
Yung mga mayayaman, oh. Puta na mayayaman yan. Ang motor ay bago.
interior ng mayayaman.
Interior dyan ng mayayaman. Oh, dalawa ang gulong eh. May isang gulong sa loob. Yun pa ang panlabas.
Apat ang pito.
Matipid dyan sa coolant. Hindi naglalagay ng coolant. <laughs> Ano? Katok!
Hindi, ibig sabihin sinasuot yung para Jacob.
Sa makina, naikot sa makina. Na ano ang tubeless.
Isang sala mo lang, pitong libo ka agad.
Pitong libo yan. Yung pula na yan.
Oo, oh, kung susungkitin basta.
Sige, sungkitin mo.
<laughs> Wala nang available na interior ngayon.
Hoy! Mabait ka ha! Mayayaman din yun eh, parang tayo. Ano yun? Pampadulas lang siya dyan.
Opo. Uh,
Plate number eh.
Oh, yung palang purpose noon. Panlagay doon. Ayaw, ayaw, huwag na kuhanin.
Ganun.
Oo. Oh.
Wala talaga na siguro na yung walang tubeless.
Ay. Dapat may panghangin ka ng ano mo, ng tubeless mo. Kabila pa.
Tayong pan panlagay namin. Kailangan.
Ayos na.